Magandang tanghali sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-lods, mga kagala. So mga kagala, so saan man tayo naroon ay magandang tanghali po. Lalo mga sa kapwa ako nagmumotor dyan. So uh, may kanya-kanyang baon kung saan kayo madatnan. So kain na lang po kayo at, at masasabi ko ingat din sa daan. So mga kagala, ito lang ang ulam ko. Yan, uh, piniritong labanos na may na may dilis. At ito na may ginataan na may dilis. Uh, kunti lang ang pagkakaiba kasi yung isa labanos, ito kalabasa. So, <laughs> pero may dilis din. Ayan. Hmm. Pareha lang. <laughs> Magkaiba na may suka. Ayan, may dilis. So tikman natin. Tikman natin yung kalabasa na may dilis. Yan, oh. Samahan ng kunting kanin. Ito yung kalabasa na may dilis. Yan. Tikman natin. Perfect. Shout out dyan sa may bahay ko na, na nagluluto. So ako, ah, pagkagising ko sa umaga, pumunta akong palengke at siyang tagaluto yung may bahay ko. So sabi ko, ah, maiba naman dito, ah, kasi puro manok, baboy, isda. So maiba naman. So tikman na naman natin mga kagala, yung dilis na may uh, suka, kamatis at saka yung carrots na puti. Tinatawag na labanos. Tikman natin mga kagala. Yummy, nakain ko sili. Kunting kanin. Labanos po. So tara, pahinga, kain na po tayo mga kagala. Let's go. So bago lahat, tikman ko na. So dasal muna tayo mga ka-idol, mga kagala. Let's pray.
Thank you. Amen. Tara, let's eat na mga kagala. Tuyo. Oh, maanghang po. Yung dilis na may labanos, kamatis, kalabasa. Mm. Yun lang mga kagala, uh, sa ngayong hapon na ito ng video ko. So maraming salamat at magandang tanghali. So please like and share sa mga bagong update ng video and please click the notification bell para sa sa mga bagong video o sa mga susunod na video. Okay? Thank you at maraming salamat po. Magandang tanghali sa atin. Ingat po tayo at pagpapalain tayo ng Poong Maykapal. God bless po. Amen. Kain po. So ito na po si Boy Gala Juan, nagsasabi at nagpapaalam po sa inyo. Maraming salamat po. God bless. Thank you.